Sa isang mundo na puno ng ingay at kaguluhan, minsan kailangan natin ng isang lugar na makakapagpahinga sa atin. Isang lugar na makapagpapaalis sa atin ng mga alalahanin at makapagbibigay sa atin ng kapayapaan. At para sa isang batang babae na nagngangalang Luna, ang lugar na iyon ay ang mahiwagang ilog ng pahinga. Sa isang malayong nayon, may isang maliit na ilog na dumadaloy sa gitna ng mga puno ng kawayan. Ang ilog ay may mahiwagang kapangyarihan na makapagpapalubag ng mga damdamin at makapagpapahinga ng mga isipan. Isang gabi, si Luna ay naglalakad sa tabi ng ilog. Nakita niya ang isang maliit na bangka na nakatali sa isang puno. Sumakay siya sa bangka at nagsimulang magdayuhay sa ilog. Habang siya ay naglalayag, ang mga bituin sa langit ay nagsimulang kumislap at ang mga puno sa paligid ay nagsimulang magpahinga. Ang ilog ay nagsimulang umawit ng isang malambing na himig na nakapagpapalubag ng damdamin ni Luna. Naramdaman ni Luna ang kanyang mga mata na nagiging mabigat at ang kanyang isipan ay nagsimulang magpahinga. Ang bangka ay nagsimulang maglayag sa sarili nitong paraan. Dala-dala si Luna sa isang mahiwagang paglalakbay. Sa paglipas ng mga oras, ang ilog ay nagsimulang magpahinga at ang mga bituin sa langit ay nagsimulang maglaho. Ang mga mata ni Luna ay nagsimulang magsara at siya ay nakatulog sa bangka, dala-dala ng mga alon ng ilog. Nang siya ay magising, ang araw ay sumikat na at ang nayon ay nagsimulang magising. Ngunit si Luna ay nakaramdam ng isang malaking kapayapaan at katahimikan tulad ng isang bagong simula.
Sa paglipas ng mga araw, si Luna ay bumalik sa ilog at nakita niya ang isang matandang babae na nakaupo sa tabi ng ilog. Ang matandang babae ay nagsabi sa kanya na ang ilog ay may mahiwagang kapangyarihan na makapagpapalubag ng mga damdamin at makapagpapahinga ng mga isipan. Si Luna ay nagtanong sa matandang babae kung paano niya magagamit ang kapangyarihan ng ilog. Ang matandang babae ay nagsabi sa kanya na kailangan niya lamang na makinig sa himig ng ilog at hayaan ang kanyang mga damdamin na magpahinga. Kaya si Luna ay nagpatuloy na bumalik sa ilog at nakikinig sa himig nito. Sa paglipas ng mga araw, siya ay nakaramdam ng isang malaking kapayapaan at katahimikan at ang kanyang damdamin ay nagsimulang makaramdam ng pagpapahinga. Sa paglipas ng mga taon, si Luna ay naging isang dalaga na may malaking kapayapaan at katahimikan sa kanyang puso. Siya ay nagpatuloy na bumalik sa ilog at nakinig sa himig nito, at ang ilog ay naging isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Isang araw, si Luna ay nagpasya na magtayo ng isang maliit na kubo sa tabi ng ilog, kung saan siya ay maaaring magpahinga at makinig sa himig nito. Ang kubo ay naging isang lugar ng kapayapaan at katahimikan para sa kanya. At siya ay araw-araw na bumabalik sa ilog at patuloy na nakikinig sa bawat himig na handog nito. Sa paglipas ng mga taon, ang kubo ni Luna ay naging isang lugar ng pagtitipon para sa mga taong naghahanap ng kapayapaan at katahimikan. Ang mga tao ay lagi ring bumabalik sa ilog at nakikinig sa himig nito. At ang ilog ay naging isang malaki ring bahagi ng kanilang mga buhay.
Ang ilog ay naging isang simbolo ng pag-asa at kapayapaan para sa mga taong naghahanap ng katahimikan. At si Luna ay naging isang tagapangalaga ng ilog na nagpapatuloy na mag-alaga sa kapangyarihan ng ilog at magbigay ng kapayapaan sa mga taong naghahanap nito. Ang kwento ni Luna ay isang paalaala sa atin na minsan kailangan natin ng isang lugar na makapagpapahinga sa atin. Isang lugar na makakapag-alis sa atin ng mga alalahanin at makapagbibigay sa atin ng totoong kapayapaan. At kung hindi natin makita ang lugar na iyon sa ating paligid, marahil ay nasa loob lamang ito ng ating mga sarili. Kaya kaibigan, kung ikaw man ngayon ay nasa gitna ng isang magulong paligid, maaaring ikaw ay pumikit, huminga ng malalim, at sa iyong kaibuturan, hanapin ang daloy ng ilog na naghahatid ng kapayapaan at katahimikan na nasa loob mo lang pala matatagpuan, kaibigan.